Hello, hello, hello! Nandito na naman tayo for today's video. Magluluto tayo ng ginataang munggo at una, magisa tayo ng luya or ginger. Pagkatapos ay red onions at ilalagay din natin yung garlic. At pagkatapos dyan ay itong dilis na yan kasi masarap yan ang dilis na yan. At mekos-mekos lang tayo. At ito na, nilalagay ko na yung munggo ba na nilata ko na, giluto ko na daan. At yan, pati sabaw niya. At nilalagyan ko din yan ng sari-sari na gulay. Konting sari-sari na gulay at saka patola. Pero yung patola kong nabili ay matigas na. Pero nilalagay ko pa rin kasi mabango ang patola. At yan, mekos-mekos natin yan. Madali lang maluto yan kasi lata na ang monggos. At yan, nalagay ko na yung alugbati kasi marami kaming alugbati dito sa bahay. At pagkatapos dyan, lalagyan natin ng asin. At itong kalamunggay na ilalagay natin yan kasi yung kalamunggay hindi ko masyadong nahagpat kasi may bumibili ng suka, nakalimutan ko agad. At yun, mekos-mekos lang tayo dyan. Lalagyan natin ng black pepper para maanghang naman ng konti. At ito namang, at ilalagay na natin itong gata sa pouch. Bumili na lang ako ng pouch kasi mahal ang ano dito kung magpakagod pa taglubi, 40 to 50 pesos ang mahal. Kaya itong pouch na ito ay 35 lang. So ito na lang, wala pang hassle. At maya-maya maluluto na yan kasi madali lang maluto kasi niluto na daan ba ang munggo. At yun lang. Thank you so much for watching and follow for more. Bye!